Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Puspusan na nga ang pag-iensayo kasama ang team ni DONNY Pangilinan sa darating nga na A S G ngayong June two. Ang Shooting Stars Blue Team sa pangunguna nga ni DONNY Pangilinan ay makakalaban ang Team Payaman o ang Kong's Unbelievable Basketball sa pangunguna nga ni Kong. Kaya naman habang maaga pa ay puspusan na nga ang pagte-training nga ng Team DONNY. Marami naman ang nagtatanong ngayon kung sure ba na manonood si Belle Mariano ng naturang game ni DONNY. Ayon nga dito sa reply ni ng mom ni Belle, ay hindi pa umano sure si Belle kung makapunta ba dahil birthday umano ng kanyang granddad at may family celebration. Dagdag pa nito, if makapunta umano ang mga bula, ay pumunta na para suportahan si DONNY.
Even us as coaches, we have we have other things outside of basketball. When we get to the sport, we want to just focus on basketball. We have uh, intention to get better and intention to we have pride for ourselves to win. To win. All right. So other than that, I want. Um,
What's up, bro?